Hello guys, good morning. Ayan, ipasyal ko kayo dito sa aming likod ng bahay. Ayan, so ito yung bahay namin. Ayan. Ito yung likod niya. Ayan, makikita nyo mangga. Yung gawed. Ayan, maraming gawid dyan. Tapos, mga walis. Ayan, itong mga walis dito. Ginagawa nilang walis. Walis tambo. So, yan yung farm namin. Pero hindi nila sinaka ngayon kasi maraming ano, kailangan talagang linisin. So, ayan naman sa baba is sayote. Ayan. Tara. Baba tayo guys, baba. Ayan, sayote. Ayan. Naghalo yung sayote at saka yung gawid. At saka yan, oh, yan yung lituko. Puno ng lituko yan. Ayan. So, halo-halo dito guys. Oh, makikita nyo may dapo dito. Ayan, oh, dapo. Tapos, sayote, oh. Talbos ng sayote. Ayan, talbos ng sayote yung mga yan. Oh, makikita nyo. Naghalo sila sa gawed. Tawag namin kasi dito is lawad. Ah. Gawid sa Ilocano. Di ko lang alam sa Tagalog. Basta yan guys. Oh, ayan pa, andun pa. Marami dyan sa baba. Tapos ito naman is kape. Ayan, may mga bunga siya. Pero green pa, maliliit. Ayan. Ayan puno na yan is puno ng avocado. Pero walang bunga guys. Oh. So yan ito yung farm namin. Hanggang doon, pero tignan nyo oh. Sobrang ano, sobrang ang lalaki na ng damo. So kailangan damuhan yan pag sasakain ito. Kaya lang kasi masyadong matubig siya. So ginawa na lang fish pond. Yung tatlo, fish pond. Ito, kailangan talagang linisin. Oh, hanggang doon. Tapos, doon naman sa taas, ayan, saging lahat yan. Ayan. So, punta naman tayo sa kabila, guys. Basta ito yung nandito sa likod ng bahay namin. So, yan yung bahay dito sa banda rito. So, kulungan ng manok ito. Pero wala nang ano, I think kulungan ng, oo, kulungan ng manok. Tapos ito naman, kulungan ng aso. Pero benta na ata yung aso. Ayan, may papaya dyan, oh. Ang cute. Oh, ang liliit ng bunga. Oh, may sayote pala dun sa baba. May bunga yung sayote. Naman yung mga halaman ni Mother. So, ayan yung puno ng avocado. Ito naman suha. Ayan, oh, may bunga pero green pa. Ayan, suha. Ayan, ayan, oh.
Oh, makikita nyo may mga bunga. Ayan, pero hindi pa siya hinog guys. Ayan. Ito naman is guyabano. Ito, puno ng guyabano yan. Oh. Yan naman store ng kapatid ko yan. Oh, punta tayo sa harap. So sa likod ito guys ha, sa likod. Ito naman guys, mga cactus ni mother. Oh, dami nilang cactus. Oh, ayan. Ah, ayan pa oh, oh. Pero mas marami ata itong may balahibo. Ayan. Oh. Tanim-tanim nila dito. Sa likod ng bahay. Oh, hindi na ata nadiligan. Guys, dito tayo sa harap. Ayan, ito yung bakod namin. Ayan. Ayun pa, maraming kaming mga punong mangga. Ayan, punong mangga. Pero pag tag ano, hindi naman siya namumunga. So, kailangan sigurong isprayhan. Ayan, may niyog dyan. Tapos may mga puno ng buwa. Kung alam nyo yung buwa. O may kambing dyan, oh. Oh, yan yung kambing. Meh! Oh, that's the goat. Oh. Ayan guys, yung nakita nating fish pond kanina. So umikot lang tayo dito sa harap ng bahay. So ayan yung mga pananim ni mother. Ito yung buwa na sinasabi ko. Alam nyo yung buwa? Ayan. Marami pa doon sa baba. Tapos dito naman, ayan, meron ding ano, ratan. Lituko. Ayan oh, yung mahaba na yan. Pero ano pa, hindi pa namumunga kasi baby pa lang. So ayan yung kalsada. Pataas doon, pataas doon. So ayan, may mga punong saging din dyan. So ayan, ito yung puno ng ano, rambutan. Ayan guys, puno ng rambutan ito. Ayan. Ito naman yung mga tanim ni mother na mga ano, dapo. Ayan, yung mga yan, mga halaman, halaman, halaman ni mother. Oh. Mahilig sa halaman si mother. <coughs> Ay, sorry guys. Ay, sorry. Ayan. So, yan yung harap namin. Ay, pasensya na kayo. Huwag niyo tingnan yung basura kasi hindi pa sila nag-pick up ng basura. Hindi ko alam kung kailan sila magpi-pick up ng basura. Ang tagal-tagal na. 3 weeks, 3 weeks na namin dito pero yung basura hindi pa kinukuha. Siguro abutin pa yan ng 1 month. So guys, yan yung kalsada na sinasabi ko. Tapos may mga santol dyan. Ayun, santol. Ayan.
Tapos bahay ng mga auntie ko, kapatid ko, ate ko, ayan, sa baba. Ayan yung rambutan. Tapos dito sa harap ng bahay namin, ayan yung kalsada, yung papasok dito sa bahay. May malaking bato dyan. Maliit pa ako na meron na yung bato na yan. So malaki talaga. Gustong gusto ni Sophie maglaro dito. Gusto na akyat pababa, akyat pababa. Kasama ang mga pinsan. O, dito pa tayo sa mga pananim ni Mother. Ang dami niyang halaman. O, may anthurium siya. Pero mukhang ang papayat. <laughs> Hindi naman kasi ano, hindi ni-spray. So, natural lang ang pagtubo ng mga yan. I mean, tinanim syempre. <laughs> Ayan. O, ang dami ding bulaklak ang mga halaman ni Mother. Itong iba malalaki na eh, oh. Oh, meron siyang cactus dito. Ayan, oh. Oh. Di ko alam kung anong pangalan nito. Ay, ito yata yung magandang bulaklak. Ito yung magandang bulaklak. Yung parang meron siyang blue, ganyan. Pero wala pang bulaklak ngayon. Ayan. Oh, mga tanim ni Mother. Ayan, dumating yung nagtitinda ng ano guys. Bili muna tayo. Nagtitinda ng isda. So, bili muna tayo ng paninda nilang isda. Ayan, bili tayo ng tilapia at saka bangus. So, ayan dito sa gilid ng kalsada, ayan may suha dyan, tapos may mga saging. Ang daming mga tanim dito. Pag dito ka sa probinsya nakatira, ang dami talagang ano, pwedeng itanim. O, ang daming makukuhang mga ano, mga pagkain, ayan. Tulad na lang ng saging. Ang daming saging dito. O, may aso pa dyan. Oo. Hindi namin aso yan. <laughs> Aso ng kapitbahay. Guys, umakyat ako dito sa bato. Oh, ayan. Gustong-gusto ni Sophie dito sa bato. Oh. Ayan. May mga rose si Mother. Kaya lang, tignan nyo naman. Hindi na naalagaan masyado. Ayan, oh. Rose. Puting rose. Rosas. Oh. Ayan yung galyang. Malaking gabi. Bougainvillea. Bougainvillea. Oo. Tapos ang daming cactus. Ayan oh, ang lalaki. Oh. Yan yung malalapad yung ano niya. Na cactus. Hindi ko alam kung ano yung tinanim nila dyan. Oh, kapitbahay dyan sa taas. Kapitbahay namin. Oh, ayan. May mga punong niyog dyan.
Oh, yan yung bahay namin. Ayan yung bahay. Oh, bahay namin yan sa mga nagtatanong. Ito yung kubo namin dito. Kubo-kubo namin, oh. Hindi ko na kayo tinuro sa loob. Kasi ang daming gamit. <laughs> Nakakalat. Ayan. Ayan yung kubo-kubo namin dito sa Pilipinas, guys. Ayan. Tapos yun yung kalsada pataas doon. Ayan. Ang mga kapatid ko, andyan sila. Kararating lang nila galing sa baba. O, di ba ang daming motor? O, puro motor yan. Lahat na ata dito may motor. Lahat sila may sasakyan. Ako lang ang walang sasakyan. O, di ba? Sarap mamuhay dito sa probinsya. Paggising mo sa umaga, pumunta ka dito sa bato o umupo ka dito. Ayan. Magkape-kape, ayan, fresh air. Fresh air talaga dito. Ang sarap talaga mamuhay sa probinsya. Kaya yung bakasyon namin kulang. <laughs> 3 weeks na bakasyon kulang. Ayan guys, baba na muna tayo guys. Baba na. O, pinakita ko lang sa inyo itong bakuran namin. Ayan, dito ako sa harap. So yan yung ano, harap ng bahay. Ayan. Yan yung store ni mother. Ayan, dito naman guys, mayroong yung ginagamot ba? Anong tawag dito? Basta yung ginagamot, yung didikdikin tapos panggamot ba sa sugat. Ayan. Oh, kawawa naman yung ano oh. Spring onion, ang liliit. Ayan pa, maraming orchids si mother dyan oh. Dami. Dito naman tayo sa likod. Sa kabila naman. Kasi kanina sa harap tayo, so dito naman tayo sa likod. Ayun yung ano, rambutan guys. May bunga siya pero green pa, maliliit. Ayan, rambutan yan. Ayan oh, yung mga bunga niya. Doon sa dulo. Hindi masyado makita. So ayan guys, mga saging yan lahat. Hanggang doon. Oh. So ito yung ginamit nilang nagluto ng karne nung kasal ng kapatid ko. Ayan. Kaya tignan nyo, ang dumi. <laughs> Ayan. Diyan naman guys is maraming pako. Ayan, maraming pako dyan. Pako lahat yung mga yan nandyan. Ayan, hindi pa kami nanguha. Mamaya siguro pag mag-ano na kami, mag-impake. Mamayang hapon. So guys, ito yung ano namin, yung dirty kitchen. Dirty kitchen bang tawag dun? Basta, yung ano, pasok ko kayo guys. Ginagamit namin pag magluluto sa kahoy, ayan. Dito, ayan.
Pag gagamitin namin yan sa pagluluto ng yung halimbawa soup, yung pangmatagalang niluluto. So dito namin niluluto guys. Ayan, may mga kahoy dyan. So, ayan. Ito ang gamit nito guys. O, di ba? Ang ganda ng kusina namin. Native na native na kusina. Native kusina? May native ba na kusina? O, di ba? O. Pero mas gusto kong tumira dito. Gusto kong mag-ano dito, maupo dito pag yung nilalamig ka, ayan, mas magandang ano, tumira dito. Ayan ang heater nila dito sa ano, probinsya. O, di ba? Hindi pa ba kayo nakakita ng ganitong bahay dito lang sa Pilipinas? Dito sa aming probinsya. Ayan. Okay. Sa labas naman tayo. Ito pala guys, oh, may bintana ditong maliit. Oh, di ba? Pag dungaw mo diyan, makikita mo yan. May langka, puno ng langka, ayan. Sayote, mga sayote diyan sa baba. Oh, di ba? Pag walang ulam, baba ka lang diyan, manguha ka ng sayote. O di may panghalo ka na sa itlog. Diyan tayo dumaan kanina guys, yung pinakita ko. Yung unang-una. O, see, ayan. So hanggang dito na lang ang aking video at pinakita ko lang ang aming magandang bakuran dito sa Pilipinas.